Isang umaga, nakita ko si mama nagluto ng ulam namin. Nung una, akala ko nagluto siya ng sinigang. Oo, sinigang nga siya, sinigang na balatong. May ganun pala. Sa sobrang bait namin, hindi pa nanghihingi kapitbahay kusa na kami mamimigay. Sa buong buhay ko, first time ko na makita si Boy Ubo na kumain ng gulay. Naubo nga siya, ibig sabihin nun, masarap. Hindi siya nagmamaarte ako. Hindi sa hindi ako kumakain ng gulay. Hindi lang ako kumakain kapag walang isda. Muntik na mahulog, buti na lang na post. Ligtas yung tilapia. Hindi ako kumakain ng gulay kapag wala kasamang isda. Nauumay kasi ako kapag purong gulay lang. Inasinan ko na kasi piprituhin ko lang naman.
Level six.
Hindi! Dahan-dahan, dahan-dahan. Hindi yung bango.
Sabi nga ni Boy Ubo, ang O A ko daw. Sa tingin nyo, O A ba ako? Masakit kaya matalsikan ng mantika, di ba? Medyo nasunog nga kasi lakas pala ng apoy ko. Pero ngiting tagumpay ako kasi kakain na. Nagsabaw na nga pala ako ng kanin sa sinigang. Walang maimainit sa taong nagugutom. Ang totoo niya, nagda-diet na ako. Hindi na ako kumakain ng karne, isda at gulay na lang. From sixty-nine kilo, sixty-eight kilo na lang ako. Konti na lang din ako kumain ng kanin. Pero pag ulam talagang simot ko. Pati nga ulo, sinusupsup ko eh. Para sa ina sa talaga at walang sayang. Mahina tayo sa kanin kaya sa ulam tayo babawi. Isang umaga, sobrang lakas ng ulan dito sa amin. Hindi na nga yata ulan to, bagyo na to. Umulan bumagyo, tuloy pa rin ang bingo ng mga marites. Total basa at andito na rin naman ako. Sasali na ako. Meron nga pala akong sariling card. May kasabihan sa amin, huwag daw muna maliligo para di mawala ang swerte. Puro nanay na nga pala mga kalaro ko. Ako lang mag-isa ang dalaga, ay este binata. Kahit sobrang ingay dito, nagkakarinigan pa rin kami. Expert na kasi kami lahat. Bigla nga pala kami nagulat. Sa buong buhay namin, first time lang namin makakita ng puting tubig. Dahil talo na nga ako sa bingo, inutusan ako ng isang nanay na iuwi yung anak nila sa bahay. Dito kasi sa amin hanggat hindi natatalo, walang aayaw. Grabe na talaga sila. Dahil nga sa talo na ako, pwede na ako maligo. Wala nang swerteng mawawala. Pero medyo nakakalungkot lang. Dati kapag umuulan, excited mga bata. Pero ngayon wala na, takot na silang maligo sa ulan. Wala tuloy akong kasama maligo. Ang swerte nga ng e-bike ni Boy Skincare sa Blooming, nakalibre ng car wash. Tama ba tawag ko car wash o dapat e-bike wash? Medyo lumiliwanag na nga at humihina na ang ulan. Kaya umuwi na ako, sobrang swerte ko nga kasi nakatipid ako sa tubig. Hindi rin naman masyadong malamig ang ulan at sakto lang. Dito kasi sa amin blessing kapag umuulan. Kaya pag uwi ko, nagpunas na ako ng tuwalya at nagpalit na ako ng damit. Kung kay Ichan busog na naman si Ichan Bungga. Ako naman fresh na naman si Kuya Dugs. Katapos ko magpunas, lumabas nga ulit ako ng bahay. At hindi kayo maniniwala sa nakita ko. Sabi nga na sabi ko, umulan bumagyo. Siyempre lalo na kung walang ulan, tuloy pa rin ang mga marites. Isang umaga, sobrang saya ko. Kasi meron na ulit nagtitinda dito ng hotdog sa amin. Kaya naman bumili ako ng putlong na nasa tinapay. fifty pesos lang, ganito nakahaba at kalaki. Hati nga pala kami dito ni Boy Skincare. Pero pagpunta ko sa bahay nila, nakita ko siya nakatulog na. Kakainin ko na sana mag-isa. Kaso nakatingin yung aso niya sa akin. Pagpasok ko kasi ng kwarto niya, kita ko sa mukha niya na pagod na pagod siya. Yung amoy ng kwarto niya parang natapon ng isang alkohol. Tapos yung basurahan niya punong-puno na ng tissue. Bago ko nga siya yakagin kumain ng hotdog, ang tagal niya ako bago pagbuksan ng pinto, parang tarantang-taranta siya. Tapos hindi ko pa siya napipilit, binigyan agad ako ng singkwenta pambili nitong hotdog. Sa tingin niyo, ano kayang ginawa niya?